Ayan, pag gusto nyo, yun nga, mamasyal dito sa Vienna City, yan.
Sana all.
Sumakay kayo dito, kaya lang medyo may kamahalan lang. Narinig ko kanina, yun nga, nakalimutan ko lang, sorry, pero may kamahalan talaga guys. Pero kung gusto nyo itry yan, itry nyo para ma-experience nyo guys yung ano, mamasyal dito sa Vienna City na nakakalesa. <laughs> Para sa inyo to. Uy.
Sana all.
Ayan guys, nasa Simmering na kami. Ayan, Simmering. Okay, bye-bye. Ayan yung train. Bye-bye, train. <laughs> Ciao. Okay. <laughs> Love you.
No.
Otong meto.
Miss, white, and white, no, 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 no. Ah!
Hello guys, guten Morgen. Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw po ay Lunes. Ang weather po ngayon ay 17 degrees. Kaya yun nga, masarap mamasyal, may araw.
Sana all.
Dahil hindi pa pumunta sa Vienna, Austria si Mother. <laughs> Yan, papasyal tayo sa Vienna, Austria. Okay guys, let's go!
Ayun.
Ayan guys, nandito na kami ngayon sa Vienna, Austria!
Sana all.
<laughs> Queen, are you happy? Hey! Anong feeling, mother? Happy? Yes! <laughs> Ayan guys, nasa Central Station na kami dito sa Vienna, Austria. Laway ko. <laughs> Ayan, bale, kakain muna kami bago kami pumunta sa hotel. Ang oras ngayon dito, mag-aalas 11 na ng umaga. Pero syempre, <laughs> alam niyo naman, pag nagbabiyahe, <laughs> konting kibot, kain. <laughs> Ayan, nagugutom na kami. No? Bale, nag-almusal kami kanina, kaya lang konti lang, tapos mabilisan pa, kaya yun. Hindi sapat yun kasi mamaya, yun nga, mamamasyal tayo. <laughs> Kaya kailangan ng lakas. Ayan guys, bago kami kumain, yan, nawiwiwi kami. <laughs> Kaya yun nga guys, pupunta muna kami sa toilet. Ayan, yung nasa likuran ko, toilet po yan. Yan, WC, ibig sabihin, toilet. Ang basa po dito, WC, yan. Kung nasa Austria ka or Germany, yan. WC, yan. Alam ko guys, kahit sa Switzerland, hindi lang sa Germany o Austria yung WC. Kung hindi ako nagkakamali ah. <laughs> Yan, correct nyo lang ako guys kung mali ako. <laughs> Sabi ko lang.
Donut.
Donut? You like donut?
Yeah.
Ayan, nagpabili muna ng donut si Queen. <laughs> Ayan guys, dito kami kakain. Are you hungry, Queen? Ayan, order muna tayo. Ayan guys, order na tayo. Ayan, oh, sa Son Kitchen. <laughs> Ayan, nagugutom na ako. Mukhang masarap to eh, no? Yung wok garlic and pepper. Okay. Ayan guys, order ni Mrs. at si Nanay.
Sana all.
Oh, ayan na, oh. Ito siguro yung drunken noodles. Ayan. Para kay Queen. Ah, kung dry siguro. Oh, danke. Ito naman yung order ko guys. Yan, oh. Tofu saka rice. No mehr Bier. Bier, tofu. Ja, tofu bitte.
90 haben Sie 1 Euro?
Dankeschön.
Dankeschön, die Nummer bitte.
Danke.
Dankeschön, Wiedersehen.
Ayan guys, habang hinihintay natin yung noodles or pansit ni Queen, kain muna tayo. Nagugutom na ako eh. Asa ba yung camera ito?
Papa! Wedding.
<laughs>
Ay, look at your mouth. Ay. Ay, mamaya. Ay.
Bali guys, ano, masarap yung sauce niya.
Yeah, it's okay.
Pag linagay mo sa kanin or hinalo mo sa kanin.
Sorry.
Yan. Tofu sa tauge. Ito guys. <laughs> Para sa inyo to. Uy.
Thank you, Sir Mike.
Danke. Ayan, ito yung kay Queen. Ayan guys, yung pansit, tikman natin. Ayan, alauna, alas dos, alas tres. Yun. Ayan, tikman natin yung mango sticky rice. Ayan, oh. Nayari na eh. Ito na lang yung sa akin. Ayan guys, kahit dito merong mango sticky rice, hindi lang sa Thailand. Yan, oh. Tikman natin kung masarap.
Sana all.
Ayan. Ayan guys, magli-lipstick muna si Mother.
Dito ka muna.
Mother! Ayan si Queen, oh, malikot.
Saglit.
Ayan guys, si Mother, oh. Mother talaga naman, oh. <laughs> Ayan guys. Ayan guys, bibili muna kami ng Tageskarte para pwede kami sumakay ng U-Bahn, tram, or bus. Ayan guys, sasakay tayo ng Underground Railway or U-Bahn. Ayan, or U-Bahn. <laughs> Ayan, iba yung mga tren dito, nasa underground. Ayan, papuntang hotel namin yun guys.
Sana all.
Kaya, yun, tara na. <laughs> Napagod na ako eh, ha. <laughs> Ayan guys, nasa Simmering na kami. Ayan, Simmering. Okay, bye-bye! Ayan yung train. Bye-bye, train. <laughs> Ciao! Yun nga guys, no, pag magpapareserve ka ng hotel, syempre pag pupunta ka na sa hotel or kung nasa hotel ka na, kailangan nila yung visa mo or passport. Ayan guys, ito yung room namin. Bale, may dalawang bed dito. Tapos sa taas meron din. Ayan si Queen. <laughs> Ito yung bed niya, na kay Lola to, kay Mother. Tapos meron siyang TV, yan. Tapos may maliit na mesa dito guys, yan. Pag-iinom ka ng tubig, yan. Or pwede rin magkape. Yun nga guys, no, bale mag-stay kami dito ng 2 nights, 3 days. At syempre, kasama na yung Frühstück or almusal.
Sana all.
Yan, para hindi na kami lumabas. Para pagkagising namin bukas at kinabukasan, diretso na ng almusal. Okay guys? Are you happy, Queen?
No!
Mother, are you happy?
Yes.
<laughs> Ayan guys, nakapagpahinga na kami. Bale, pupunta tayo ng Stephansplatz. Ayan. <laughs> Kaya tara guys. Na Spielplatz. Iba yung Spielplatz sa Stephansplatz. Okay?
Okay.
Tara guys, punta na tayo. <laughs> Punta na tayo. <laughs> Ayan, bale nandito kami ngayon sa Enkplatz. Bale, sasakay kami ng U-Bahn dito papuntang Stephansplatz. Oops! Ayan guys, nasa Stephansplatz na tayo. Ayan oh.
Sana all.
Ikot tayo, ayan oh, para makita nyo guys. Ayan oh. <laughs> Mamaya na, okay? Ayan, pasok tayo sa St. Stephen's Cathedral. Talaga. <laughs> Oh, pasok na tayo. Tara, tara, tara. Mamaya. Okay. Ayan guys, ito yung entrance. Eingang, ibig sabihin entrance. Ayan oh.
Ayan yung simbahan. Ay, second ka. Ayan si Mother, Mother. Ayan, sa bandang kanan may mga ano, naghanong kandila. Ayan oh. Ayan. Ganda no, Queen? Ayan, nag-enjoy ka? Ganda nung simbahan, di ba? Ay, huwag maingay. Ayan, oh. Okay. <laughs> Love you.
No.
Ayan guys. Magkano ng kandila si Mother? Ayan. Halaga ng ano, kandila, 1 euro. Ayan guys, tignan nyo naman yung pagkagawa ng simbahan. Sobrang solid. Yun oh. Ganda. Ayan naman guys, yung bandang likuran niya. Lakad naman tayo. Punta tayo sa bandang harapan. Ayan oh, ang ganda no. Bale, bawal yung maingay. <laughs> Gusto ko lang ipakita sa inyo guys. Ayan oh. Ayan yung pinakaharapan. Zoom natin. Ayan. Merong hagdanan dito. Ayan oh. Talagang luma na eh, no? Pero maganda pa rin. Zoom natin guys. Yan yung nasa harapan nyo. Yan, yan. Ito naman guys si Saint Teresa. Ayan oh. Tignan naman natin yung pinakagitna, yung sa harapan. Ayan guys. Zoom natin. Ayan oh, ang ganda, di ba? Kumakain ng ice cream si Queen. Ayan, halaga ng ice cream, 3 euro. Wow, very nice, Queen, oh. Ang linis-linis mo. <laughs> Guys, yung mga popular streets pala dito sa Vienna City, yan ang Ringstrasse, Kärntnerstrasse, at Mariahilferstrasse. Guys, tignan nyo yung mga kabayo, di ba? Ang gaganda. Tapos, ito yung kalesa o karwahe o anong pangalan nito, yan. Ayan, pag gusto nyo, yun nga, mamasyal dito sa Vienna City, yan. Sumakay kayo dito, kaya lang medyo may kamahalan lang. Narinig ko kanina, yun nga, nakalimutan ko lang, sorry, pero may kamahalan talaga guys. Pero kung gusto nyong itry yan, itry nyo para ma-experience nyo guys yung ano, mamasyal dito sa Vienna City na nakakalesa. <laughs> Ayan guys, yung padjak ko, social eh, no?
Guys, ito palang street na to yung Kärntner Straße. Yan, ang daming mga turistang pumupunta rin dito guys. Dito sa kantong ito or street na to, yan, gustong gusto ko naglalakad dito. Kasi para sa akin, nakakasosyal yung lugar eh, no?
Sana all.
Tignan nyo naman. <laughs> Di ba? <laughs> Tapos ang daming mga establishment, yan, may mga restaurant, yan. At marami pang iba. Tapos yung lugar ang ganda. Kaya yun nga, dinadayo ng mga turista itong kantong ito na Kärntner Straße. Ayan, no? <laughs> Sarap maglakad eh, no? Ayan, no? I love it! I love you, Vienna, Austria. Mwah! <laughs> Tara na, Gwen, gutom ka na? <laughs> Nagutom na kami. Siyempre, pag namamasyal ka, talagang tatamaan ka ng gutom. Kaya, ayun. Ayan guys, pili na kayo. <laughs> Gwen, anong gusto mo?
Noodle.
Noodles. No, no, noodles daw. Say hello, baby.
I like candy.
Nine. <laughs> That's the need.
Please.
No, kain tayo, okay?
I like that mutton.
Nah. <laughs>
I like that mutton today.
Ayan guys, yung epekto ng sobrang busog, yan, no? Yan, soda pop muna si Queen, no? Haring king king king. Haring king king king. Mother, nabusog ka po, mother.
Siyempre, ang abusog. Sinigang na paro. <laughs> Sinigang na paro.
Parang galit ka eh, ha? Ayan guys, nag-iaya yung mga kasama ko dito sa McDonald's. Yan. Bubulol naman eh.
Kapela tayo ita.
O, yan.
Ano ito macchiato?
Otong meto.
<laughs> Macchiato yata na macchiato.
Dugdugan da ka dugo.
<laughs>
May nakukuliwa. <laughs> Magya.
Lahat ng bakla. Ayun nga guys, no, gumagabi na. Kailangan na naming magpahinga dahil bukas, syempre, <laughs> mamamasyal tayo ulit. Kaya yun, syempre, yung mga kasama ko, pagod na rin. Kaya yun, pupunta na kami sa hotel. Anyway guys, maraming salamat sa panonood. Laging tandaan, mabilis ang panahon, maikli ang buhay, kaya dapat lagi tayong masaya. <laughs>
Talaga gulo da kami tayo istorya ng puti. Apat la yata.
Opo.
Kay gulo. Minatos.
Ay?
Magkasama mo. Normal. Sabi niya, ako na belik abaw.